Good morning po mga boss. Meron po tayong followers na nagte-testing dito sa ating Aerox. Tetestingin po ni Bossing. Si Bossing po yung kausap ko talaga. Taga San Luis po, no?
Candaba.
Candaba. Taga Candaba po. Ayun, pinatesting po kay Bossing yung motor. Ayan po si Bossing, followers po natin yan from Candaba, Pampanga. Kukunin daw yung Aerox natin mga boss. Medyo tumagal yung pag-testing ni Bossing. Ayan na yata. Ay, hindi pa. Ito na po yung ano, nag-testing. Nakarating yata ng Cabiao si Bossing eh. Boss, nakarating ka raw yata ng Cabiao.
A few inches later.
Andun sila sa kabila mga boss, nag-uusap. May kasama mekaniko si Bossing. Testing rin po namin itong kulay blue kay Bossing. Sabi niya, mas maganda raw manakbo to kaysa doon sa blue. Tsaka yan, 19 yan boss. Yun, 18 lang yun eh. Pinag-iisipan po ni Bossing kung orange or kung itong blue. Ay mga boss, hindi nagustuhan yung ating unit. Ganun talaga. May time na hindi magugustuhan. Ayan si Bossing, ayaw kasi ni Bossing eh. Pero si Boss gusto na. Ganun talaga sa buy and sell. Minsan, hindi lahat ng customer ay magugustuhan yung mga unit natin mga boss.
Okay naman daw po yung unit natin mga boss, stock lang makina. Ang ayaw lang ni Bossing na mekaniko, kumakabig daw yung manubela. Ganun talaga yung Aerox mga boss kasi malaki po yung gulong yan eh.
So yun po mga boss, hindi po nila kinuha itong ating motor. Yung kausap po talaga gusto nang bilhin, pero yung mekaniko ayaw. Hindi ko alam kung ano yung ayaw ng mekaniko dito sa motor. Okay naman daw yung makina. Ang problema daw, kumakabig yung gulong, ay yung manubela. Ang sabi ko, kapag talaga yung mga Aerox, pag malalaki gulong, parang kumakabig yung manubela. Kasi yung dala niyang motor, Raider 150, maliliit yung gulong nun eh. Kapag yung mga Aerox talaga, malaki yung gulong niyan, parang kumakabig yung manubela niya sa harap. Ewan ko kung ano yung issue talaga niya dito sa motor na to. Sabi ko kung ganun, dahil kakupudpud na yung gulong sa likod, palitan natin ng ano, ng bago para mawala yung kabig. Ayaw naman. Hindi ko alam kung ano yung ayaw ni Bossing. Tapos ito, tinesting din nila tong kulay blue na to. Ayaw din nila. Ewan ko kung Ang sabi daw niya, mas maganda daw manakbo yon kaysa rito. Eh kasi ito, naka-stock yung panggilid na ito mga boss. Eh yun, nakapanggilid na yun eh, kaya medyo magandang manakbo. Yung panggilid nun, center spring, clutch spring, tsaka bola. Ito, stock to. Mas okay daw manakbo yun kaysa rito. Okay sana daw to kung ganun din yung manakbo. Sabi ko, lipat namin yung buong panggilid nun dito, ayaw naman niya. Ayan, hindi sa lahat ng pagkakataon magkakaintindihan yung nagbebenta tsaka yung bumibili. Anyway, hindi pala siya yung bumibili. Yung bumibili yung isa. Yung isa yung kausap ko, yung kasama niya talaga yung kasama niya yung nakikipagtransaksyon sa akin. Hindi ko alam kung mekaniko yun o ano.